Isa lang. Yan, ma'am, 120 sa likod.
Yun mga boss, nandito tayo sa Vigan Public Market mga idol. Tingin tayo ng bagnet tsaka longganisa.
Ano may ito tatay? Sawang jay, dito ko na rin.
Bagnet tsaka longganisa mga idol.
100, ma'am. 520 na kasi ang bagnet. Malalaki po ito, ma'am. Pag 120 ko na to, 100
Pala yung bagnet. Magkano po?
490 mo na lang, sir.
490.
Longganisa, 100 po, isang dosena.
Dito sa gitna, sa baba.
Lalaki. Bababa. Tikman natin.
Doon, 490 lang yan eh.
Ma'am, depende kasi yun sa luto.
Yan ate.
Pero pag 490, sige po, pwede.
Pinakamasarap daw bagnet dito sa Vigan mga idol.
Kaya ko po ibigay, ma'am. Manufacture naman.
Tatak Vigan talaga.
100 yan, ma'am. 120 sa likod. Yan.
Nice!
Ayan, ma'am. Yung mga may label lang nakapasa sa DTI po, ma'am.
Di ba man masari? May sa kilo.
Garlic din po, ma'am. Pero yung size lang po yung nagkakaiba, ma'am.
Ah, kasya.
Bale, 12 pieces, sir. Di may sa kilo.
Kano dito?
Mano nga kasi, sir?
100 lang mga yan, ma'am. Pati yung andun, ma'am.
Mano nga 12 pieces, sir?
120, ma'am. Yan, ma'am, pag may label ka.
Ready di pa ba, sir?
Ay, eto kasi, ma'am, yung mga ma'am, direct. Ma'am, yung mga reseller ka po, ma'am, ayaw nila ng may ganito kasi magdadirect po sa amin, ma'am.
110. Sige, pwede na yan.
Ayan po yung pangalan kasi namin, saka may contact na po sa likod. Layer, ma'am, layer.
Oh, ito. Ilan to? Kano?
Wala pa isang kilo to, ma'am. Kulang pa konti.
Hindi, ilang, hindi, iba-ibang ah.
Oo, ma'am. Isa-isa, ma'am.
Oh, isa-isa.
Hiwa-hiwalay.
Anim din, ma'am.
Ang dami oh.
Magkano dito?
Bagnet ng Vigan mga boss.
480. Hindi, 500. Iwalay mo yun.
Mura na yun.
Kano dyan? Yan lang ang lalagyan niya.
Opo.
Plastic.
Magkano kaya?
Ano kulay blue tsaka ano red para ano,
Opo.
Yung huli, puro red na. Kasi hulay ko.
Okay, ma'am. Red po.
para madaling tandaan.
Uncle, katangin.
Yan, longganisa ng Vigan mga boss.
350 po.
Kano?
Ma'am, ilang kilo, ma'am?
Parehas lang ba ang ano niyan?
Isa lang po. Tapos sa longganisa, ma'am. Longganisa, ma'am, ilan?
Bali, 7 kilo mga boss yung nabili.
Ilan na yung anim, di ba?
Anim lang, ma'am. Ito na ba yan?
Ilan sa'yo, ma'am? Para i-kwan ko na.
Oh.
10 ko na.
Hindi, ibig sabihin, 110 ang isa.
Opo, ma'am.
110 ang isa.
2, 4.
Diba dapat yung may laman-laman? Parang ano lang.
Yung may laman yan.
Ano ba?
Wala ba yung may laman? May laman ba yan? Laman ba yan?
Ano?
Uy, hindi ko na rin. Sa 490 mo ba binigay?
Oo, ma'am. Kahit iwan mo. Plus 180 po yung sa kanila.
Dubs test. Yan mga boss, may ano na tayo. Bagnet na bagnet.
Nice!
7 kilo mga boss. Makapag-ikot-ikot muna rito sa Vigan mga idol kung ano yung makikita pa natin dito. Yun na nga mga boss, nakabili na tayo ng ano, bagnet dito sa Vigan. Kaya shoutout dyan sa inyo mga boss. Tara, ikot-ikot muna tayo dito sa Vigan mga idol.
Boss J. Tamayo. Subscribe.